Guys, magandang gabi, magandang umaga kung saan man kayo sulok ng mundo. Sa lahat ng followers, sa ibang bansa, Pilipinas, kung saan saan man kayo. Sa lahat ng bikers pala, magiging aware din tayo sa mga panghuli ng mga ano, mga tao rito sa, alam nyo na kung saan kayo dito.
Initin mo muna.
Ayan o, dala.
Pumasok agad.
Ito nyo ngayon o.
Dala-dala agad.
Dala-dala namin ngayon o. Yung mga M T V gamit namin, di na namin dinala kasi para iwas din kami sa, alam nyo na, tsatsaga muna kami yan. Ayan o.
All stock yan, all stock.
Stock daw sabi ni Boss Job. Sa lahat ng biker ha, sa, sabi nga nila, manghinaan kayo dyan kahit magkano lang yan. Kasi pera rin daw yon. Tapos pawis pa daw ang pinuhunan dito sa ibang bansa. Kaya sumunod na lang din kami sa law. Yung bike namin ngayon, no. Kaya sa lahat ng biker, M T B, R B, ano mang klase ng bike, D two P, ah, konting ingat lang sa huli dito sa U A E. Ah, pinapatupad na kasi nila yung batas nila ngayon eh. Sa lahat ng tropa, si Aros.
Shout out, Chairman.
Ah, si Herman. Ah, Tropa Nasty, Padler, X C M Community. Sa lahat ng tropang dry dock. Char-char sa lahat ng tropa. Well, wala ka. Ito kami ni Boss Job. Oh. <laughs> Ayos!